Yan, uh, good morning mga ka-hunter. Yan, uh, meron tayong bagong pangati, bulik. Yan, uh, bata pa yan. So gagamitin natin yan ngayong season. Malapit na pala matanggal yung ano nito. Ayan, sa may paa niya, malapit na matanggal. Ayusin muna natin mga ka-hunter. Ah. Yan, uh, mga ka-hunter, meron din tayo ditong pula. Bagong pangati ito mga ka-hunter. Ayan. Galing po yan kay ano, uh, Buknoy Camilla. Ayan. Last year niya pa nahuli ito mga ka-hunter, pero mailap pa rin siya hanggang ngayon. Ayan, pero uh, try natin itong gamitin. Kasi sobrang sipag nito mga ka-hunter Manila. Oh. Ayan. Ganda niya mga ka-hunter. And syempre meron tayo dito mga ka-hunter. Meron tayong labuyo dito. Yan. Yan mga ka-hunter, nakaisang huli na yan. So last year nakahuli na yan siya isang piraso. Then yung babae, uh, nakahuli na rin siya mga ka-hunter. Uh, isang piraso. Napakasipag niyan ka-hunter Manila sa bundok. Yan. Yan, syempre mga ka-hunter, hindi mawawala si ano, puti. Ito mga ka-hunter yung babae natin. Uh, twelve na yan yung huli niya. Yan. Binitawan ko muna siya ngayon. Tapos yan mga ka-hunter, si puti. Ayan, patapos na yung paglugon niya. Ayan. Ang ganda niya mga ka-hunter, oh. Try natin itong gamitin si puti kasi matapang na itong mga ka-hunter eh. So yun lang mga ka-hunter. Salamat sa panonood mga ka-hunter.